Mygz Molino, she's instrumental in molding me as a better Christian. Mygz Molino sa taong tumulong sa akin para makabangon, sa aking personal experience, di kami pera-pera lang. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Yung relationship namin went beyond that na ako trabahador niya. Kahit na nung time na sabihin na nating nag-lie low ang career ko, nawala ako, nag-asawa ako. I went through some dark times in my life, di nagbago ang pagtingin niya sa akin, bilang isa sa depressed, maraming magagandang payo ang ibinigay niya sa akin. Siya raw ang tinuring niyang pangalawang ina na naging malaking bahagi ng kanyang karera bilang isang aktor at bilang isang tao. Balik tanaw ni Mygz Molino, siguro, one. Yung time na I went into a deep depression. Nagloko-lokahan ako at that time. I just had a bad breakup, a bad breakup with Mahal at that time. One year akong nagkulong. And then itong kaibigan ko. Almost every day, no exaggeration, nasa labas siya ng sala sa labas ng room ko. Nasa sala area namin siya, natutulog siya doon just for me to snap out of my depression. For one year yun. Magdadala siya ng food, sila ng kaibigan niya, hindi ko makakalimutan yun.
Tapos she would offer me to go to somewhere, to Hong Kong. Just to get out of my room. Iba yung pagkalingang ipinaramdam niya sa akin. I was so thankful up to this moment forever sa kanya para ako mag-survive nung mga time na yun na hindi ko akalain na masosurvive ko. When you were young and in love, first year touch mo, first break up mo, feeling mo yun na ang katapusan ng mundo mo. Pero siya ayaw ko na lang pangalanan, alam naman niya yun. Hindi, you can do this, let's pray. She's always been like my love. Honestly, I am floating, parang wala ako sa sarili ko, saad ng actor-singer at award-winning charity blogger. I'm trying to be okay but I'm not okay because I lost my love all over again. Lahad pa ni Mygz Molino, I know they won't mind if I say it, ganon din yung depth ng pain sa akin talaga. Kwento pa ni Mygz Molino. Siya ang gumabay sa akin hindi lang sa trabaho kundi sa personal na buhay. With all her kaloka-lokahan, na masayahin siya, kalog-kalog, mayroon siyang very serious side, balik tanaw niya. Una sa lahat, pinagagalitan niya ako na, sorry to say, but when I was being unprofessional, itinuro sa akin niya sa akin na, mahalin mo ang trabaho mo. Maging professional ka sa ginagawa mo. It would love you back. Pangalawa, she's also been an instrumental in molding me as a better spirit, as a better Christian. Kahit pa sa ngayon, mayroon kami nung Regal Community. Charismatic Community, and she founded that. Ang dami, talagang typical na kaibigan sa aming lahat, hindi lang naman sa akin. Pati na sa ibang tao at mga kaibigan ko. Sa aking personal experience, di kami pera-pera lang. Yung relationship namin went beyond that na ako trabahador niya ako. Kahit na nung time na sabihin na nating nag-lie low ang career ko, nawala ako, naligaw landas ko ako.
I went through some dark times in my life, hindi nagbago ang pagtingin niya sa akin. Dagdag ni Mygz Molino, and siguro yun yung magandang ma-emulate ng mga bagong pagkatao natin. Yung huwag mawawala yung puso ba, na at the end of it all, hindi tayo nasa industriya para lang sa pera. Nandito tayo, above all else, to love each other, to help one another, to lift one another up and to do the best we can to make this industry survive. Hiling ni Mygz Molino. Sana ay maipagpatuloy ang legacy na iniwan niya sa akin, hindi lang sa ganyan natatapos ang ating buhay kundi ang malalim na malasakit nito sa industriya. Hindi ko talaga siya makakalimutan, nag-iisa lang siya. Para sa akin na talaga isa sa nagmamahal at concerned sa kung ano ang mangyayari sa sakin at sa nakapalibot sa kanya. Siya kasi hindi tumigil ng pagbibigay saya. Let's not give up kasi sayang. Mahalin natin ang ating kapwa-tao at kapwa Filipino.
Bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.